Nagpatawag po agad ng press conference atong si Sara Duterte. Sabi nga ng isang mambabatas ay mukhang nanonood ng live itong si Tambaloslos, kaya nagawang mag-organize agad ng press conference para nga para nga pasinungalingan ko no itong napakabigat na akusasyon na itong si uh, or isang DepEd official na nagngangalang Gloria Mercado. Okay? <laughs> Gloria ba? Anyway, uh, si Gloria Mercado. Hmm. Gloria Arroyo. Hindi po Arroyo ha. So, agad-agad, nagpa-press con. Meron daw silang dokumento. Uh, disgruntled uh, employee daw etong isang ito na forty years na po na naninilbihan sa DepEd na, at ni minsan wala namang record na lumabas. Mga negatibong record na sangkot sa katiwalaan at kung ano paman etong si Mercado. Ngayon lang, dahil nanindigan po etong si Mercado. She firmly rejected his, this notion, insisting that procurement processes must strictly adhere to established rules. Nga naman. Hmm. Ay kung ito yung nangyayari sa Office of the Vice President, maano pa kaya yung mga ganitong klaseng processes? Maano pa kaya sa mga L G U lang, di ba, na madalas ay pinamumunuan ng isang pamilya lang? E di mas masaklap yun. Tapos gagawin natin sa, or hahayaan nga naman ang isang DepEd official, yung mga ganitong uh, nakikita niya sa loob ng departamento. Di ba talagang dapat ay, dapat talaga ay may manindigan? At kahanga-hanga ang ginawang ito ni Mercado. Ulitin ko ah, forty years na siya sa serbisyo. At sa kanyang serbisyo bilang, ang, ang pagkakaalam natin na, eto daw na si Mercado ay naging dean sa eskwelahan kung saan naman nag-aral itong si Tambaloslos, itong si Sara Duterte. You see, hindi mo talaga nirespeto. Talagang dahil sa hindi mo kayang hawakan sa liig ang isang ito, ay gumawa ka na naman ng kwento. Binalik mo agad yung, yung mga negatibong paratang sa'yo na kung ano siya ang nag, uh, uh, or may mga kabulastugan na ginawa katulad ng illegal uh, solicitation, diba? Using, using the O V P. Kalokohan ito ha. Kalokohan talaga ito na matatawag. Ayan. Shortly after, Mercado revealed that she was summoned by Vice President Sara Duterte's Chief of Staff, Zuleika Lopez, and was asked to resign immediately. Ang sabi ni Sara Duterte, masama daw ang loob kasi pinatanggal or pinaalis sa DepEd. No, sa tingin ko hindi. Napaka-pleasant na itong si, si Mercado. Napaka-composed niya pong sumagot dyan sa investigasyon na ginagawa sa Kongreso. Makikita natin yung aura niya. Okay? Composed, mahinahon, relaxed. Okay? Kasi ang binabatayan or ang kanyang batayan ng mga emosyon na yon, yung mga pagiging composed at relaxed na yon, dahil alam niya na hindi siya, hindi siya, Hindi siya mahuhuli. Okay? Na nagsisinungaling dahil puro katotohanan ang lalabas sa kanya. Hindi siya kinakabahan, ever. Siguro kinakabahan siya dahil nga naman ang binangga niya ay ang Vice President. Sabi nga niya, ordinaryong empleyado lang daw siya pero ginaganito siya ng presidente, ah, ng Vice President. Ganyan kasi po ang nangyayari ano ho, sa mga opis- opisyal ng ating pamahalaan, na yung mga taong hindi nila kayang hawakan sa leeg ay siguradong pag-iinitan. At madalas nga ay ganito ang nangyayari, natatanggal sa pwesto. Hmm. Eto, napakaganda ng tinura ng isang netizen. Habang tumatagal, ganitong ganito ah, etong eto ang makikinikinita mo rin sa katauhan nga netong si Sara Duterte. Ang sabi niya dito, habang tumatagal, napapatunayan na mahina talaga ang ulo ni Vice President. Tigas tinggil. Ah, ano yan? <laughs> Tigas tinggil lang lagi siya. But uh, not fit at all for any executive position. Pang barangay level lang kaya, ang kaya. Sana mag-level up naman ang professionalism niya. Learn more about uh, public trust, accountability, and good government, please. Ang ganda. Hindi niya alam to, yung public trust. Akala niya kasi lahat ay kaya niyang utuin. Akala niya kasi lahat ay kaya niyang baluktutin ang kaisipan. Diba? Yan yung gusto nila eh. Ayaw nila na, na maging matalino ang mga kababayan natin para nga madaling mabaluktot ang, ang pag-iisip. Diba? Yung accountability, good government, uh, transparency, lahat ng yan. Lahat ng yan po ang mga kinatatakutan ni Sara Duterte. Allergic po siya sa mga bagay na ito. Public trust, accountability, good government, transparency. Yan. Yang mga yan po. Diyan po allergic etong isang ito. Kaya totoo, nakakahiya kasi sa mga umaasa na akala nila marunong ka. Katulad ng madalas kong sabihin, maraming tao sa paligid, maraming nasa paligid na ng si Sara Duterte na binibilog, patuloy na binibilog ang kanyang ulo at pinaniniwala nga na may alam at may dunong ang isang ito. Pero walay. Pinaniniwala na may kakayahan na maging leader ng ating bansa. Pero tignan niyo yung nangyayari. Puro kabulastugan, puro kawalang hiyaan, at puro anomalya. Good luck.